Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Mula sa nobela ni Victor Hugo,
Mahal na mahal ka ng mama.
Pangit naman ang mukha.
inihahandog ng Ten Diamond. Ano nga ba ang tunay na mananaig?
Para sa iyo, Ginoong Phoebus.
Ang pag-ibig? O ang tunay na katarungan?
Huwag mo nang pitayin si Pierre! Magpapakasal na lang ako kay Phoebus!
Simula na ang pagbibitay!
Bitayin! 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 B A C! B A C! Ilye Inanos!
Tubig! Pahingi ng tubig!
Hawak naman na tayo! Anak na magnanakaw!
Kanino ba dapat matigil ang mapanghusgang sistema?
Pepe, tulungan mo ako!
Hindi! Hindi ko kilala ang hamak na babaeng iyan.
<laughs> Anak ko, huwag mo ko iiwan ah. Ikaw ang anak ko!
Sino ang tunay na may hawak ng hustisya? Santuario!
Iligtas natin si Esmeralda!
Sugod, mga kapatid!
Nasaan si Esmeralda?